Ako. Na dalawa na lang kaming naiwan kasi I wanted to talk to somebody. I was waiting for the guy. At isa na lang kami, dalawa na lang kami pasahero. Ang problema, hindi makarelease, nagmakaawa kasi wala siyang pambayad sa T V niya. Sabi niya, dalhin niya doon sa ano. Hindi, nakikinig lang ako. Eh, sabi, eh, pag-usapan mo. No, nagsabi na ng, ano, kung magkanong, ano, sabi ko, Adre, Mayor Duterte ako. Sabi ko, putang ina ka. Kung ano, sipain kita dito, gusto mo? Paglabas natin, barilin kita. Tudasin kita, yawa ka. Sabi ko ba, sabi ko sa babae, sige na, umalis ka na. Akong bahala. Kasi siya na lang, naghihintay na yung isang barangay doon sa labas. Ganon ang Pilipino. Pag alis ng isang tao, lahat ng barangay magsama. Tapos pag magdating, isang barangay naman ang gustong pasalubong. Maski maliliit lang. Ngayon wala na yan. Uh, madala kayo ng mga gold, diamonds. Basta hindi lang isang bag, maliit na bagito, okay na. Mga sing, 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 sing. No more. Ayaw, walang, wala ng corruption. Customs, wala. Wala silang makuha. Ayaw ko na ng inspection. Sa immigration, you only have to open your, yung, yung pangalan mo dyan, swipe mo. That's it. Punta ka na ka doon sa uyab mo naghihintay. O yung pangalawang asawa mo, gago ka. Isa sa Russia, isa dito. Ah. Kaya pala, sige, uwi yung mga asawa ninyo. Sabi mo, putang ina, bakit, bakit ka madalas mag-uwi? Sabihin naman agad, alam mo, na-miss ko yung tatay ko. May, may bula pa yan. Tanggap ako ng uh, tatay ko raw, grabe. O, baski patay na ang tatay niyang gagong yan. So, grabe, kailangan ko umuwi. Pag uwi niyan, may naghihintay na babae doon na mas maganda ka pa kaysa doon. Kaya kung magsige uwi yan, sabi yung mga, putang ina ka, huwag mo akong lokohin, putulin ko yung utin mo. Eh, totoo man. Kasi kung ako